Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita TV. So heto na naman tayo sa ating episode na Tanong Mo, Sagot Ko. Susubukan kong sagutin ang mga katanungan with regards to spiritual and esoteric topics. Kung hindi kayo magiging kontento sa aking sagot, pwede nyong ilagay ang inyong mga opinion dyan sa comment section. At sa mga subscriber ko naman at sa mga hindi pa subscriber, pwede kayong magtanong at pag-usapan natin yan sa susunod na video. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan niyo ako lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So wag nating patagalin, magpatuloy na tayo.
Ang ating unang tanong ay mula kay Rinaldo Tangi. Ano po ba ang ibig sabihin ng matam? Sa Pinoy occult, ang ibig sabihin ng matam ay ang father or ama. Isa yan sa mga persona na kasali sa Sanctissima Trinidad. So Ama, Anak, Espiritu Santo. So isa yan sa mga name ng deity sa Pinoy occult. Sa pangalawang tanong ay walang pangalan, username lang. Sa usaping medalyon, bakit mas epektibo ang bronze kaysa ibang medalyon na gawa sa ibang metal? Meron akong nakausap dati na isang antingero regarding dyan. Para sa kanya, opinion niya yun hindi ko alam sa iba. Hindi lang daw yan nagbabase sa bronze, kundi sa paglikha ng medalyon. Kasi yung pinakamadaling metal daw dati na makukuha mo ay ang bronze. Pero hindi yan dyan lang na tumitigil sa bronze. May hinahalo silang abo, mga buto ng tao, mga abo ng halaman na para sa kanila ay bertudes. At meron silang nilalagay na dugo. Hindi ko alam kung anong klaseng dugo kasi hindi rin niya sinabi. Pero dyan daw yun nagsimula. Hindi daw basta lang sa bronze. Ang nakapagpapalakas sa kanya talaga ay yung ibang sangkap na inihalo sa bronze. So sa mga may ibang bersyon ng karunungan, so i-comment nyo lang dyan kung anong opinion nyo.
Sa pangatlong tanong ay username pa rin, walang pangalan. Ito yung tanong niya regarding sa San Benito. May nabili akong San Benito Ermitanyo. Safe po ba gamitin ang medalyon na to? Para sa akin, mas okay pa rin yung version talaga na introduce ng simbahan, yung si San Benito nakatayo na may dalang krus at sa isa niyang kamay ay meron siyang dalang kasulatan. Yun yung rules ng kanyang monastery. Kasi yung imahe na yun, yun yung apparition na nagpakita sa isang monghe. Hindi yun isang imahe na likha lamang ng imahinasyon ng isang tao or artist. Yung imahe na yun ay actual talaga na nagpakita sa isang monghe. Kasi nung nakagat siya ng ahas, idinasal niya yung exorcism prayer ng San Benito at gumaling siya. Tapos may nakita siyang isang hagdanan patungo sa langit, sa kalangitan or sa ibabaw ng ulap. Tapos doon niya nakita si San Benito na yun yung hitsura ni San Benito. Nakatayo, may hawak na krus at may hawak na kasulatan sa kabila niyang kamay. Pag sinabi nating San Benito Ermitanyo, so interpretation na yan ng isang tao. So imahinasyon na yan ng isang tao, interpretation base sa kanyang pag-describe kay San Benito na isang ermitanyo. Kung ikaw ang papipiliin, saan ka? Doon ka sa apparition na nagpakita bilang isang vision sa isang monghe o doon ka sa isang imahe na likha lamang ng imahinasyon ng isang tao or artistic interpretation ng isang tao? Ang ating pang-apat na tanong ay username na naman, wala na namang pangalan. So, ang tinutukoy niya ay yung Krus Baging na sinasabi ng mga online seller na isang sinukuan, kuno. May ibang kahoy po ba na may krus sa gitna? Bakit po may krus din sa gitna? Actually, yung krus sa gitna ay yan yung biological traits niya. So, ganyan siya nabuo dahil sa kalikasan. At yun yung dinadaanan ng mga nutrients na nagmula sa lupa at sa tubig para ma-distribute ng halaman doon sa kanyang mga parts or mga sanga at dahon. So it's all about science. Kasi kung pagbabasihan mo ang kwento ng mga antingero at mga bihasa regarding sa sinukuan, so isa siyang kahoy na may bertud na napakalakas. At kung ikaw ay merong kahoy na makapangyarihan, bakit mo ibebenta online? Nasisiraan ka na ba ng bait? Isang makapangyarihang kahoy na may diwata na gumagabay dito tapos ibebenta mo? Isang kalokohan yan.
Kung makapangyarihan ang kahoy na meron ka, bakit mo pa ibebenta? Ikaw na lang sana ang gumamit. Kung mga gemstone pa siguro or mga kahoy na sinasabi nilang may mga energy na nakaimbak dito, mas maniniwala pa ako. Pero kung isang kahoy na na sobrang lakas na ng kapangyarihan, overpower na masyado, tapos ibebenta mo, bakit mo ibebenta? Makapangyarihan nga, di ba? Kung bibili kayo ng mga amulets o di kaya agimat o anting-anting, baguhin nyo ang mindset nyo. Matuto kayong magtanong sa mga sarili nyo kung bakit nga ba ito ibebenta ng seller. At matuto din kayong umusisa sa seller kung bakit niya ibebenta kung makapangyarihan yan. Dapat meron siyang logical na sagot na ibibigay sa inyo. At yung talagang mapapaniwala kanya kung bakit niya ibebenta. Dahil kung sasabihin sa iyo na maswerte lang, makapangyarihan lang, so bakit pa niya ihiwalay yan sa katawan niya? At kung sasabihin niya na marami siyang ganyan, kalokohan yan. Kaya nga tinawag na mutya dahil nag-iisa lang siya, nabubukod tangi. So kung meron siyang ganyan at meron din siyang isa pang ibebenta, hindi na yan isang mutya kasi may kapareha na siya. Ito ang lagi niyong isaksak nyo sa mga isip nyo. Pag sinabing mutya, nag-iisa lang siya, nabubukod tangi, at meron niyang elemento o espiritu sa loob na nagbabantay sa mutya na yon at yun ang nagpapalakas sa kanya. Hindi naman bobo yung elemento na nasa loob ng mutya na papayag siya na ibenta siya kasali ang mutya. Isusumpa niya yung seller. Ganito na lang ha, para matapos na. Walang mutya na binibenta dahil ang mutya pinagkaloob yan. At palagi niyong isipin kung anong ibig sabihin ng salitang mutya. Ang mutya ay nag-iisa at walang kapareha, nabubukod tangi. Kung merong kapareha, hindi na yun mutya. At isa pang palatandaan ng isang mutya ay may elemento o espiritu sa loob na nakatira. Ang ating huling tanong ay mula kay Tito JR. Pwede po ba magtawas kahit hindi nakapagdebosyon sa San Benito or kailangan tapusin mo ang debosyon? Ito para sa akin lang, opinion ko lang to. Kung malakas ang pananalig mo sa medalyon at nirerespeto mo ito, Kasi pag sinabing devotion, ano yan eh, hindi na yan kailangan magtatamad-tamad ka. May respeto ka sa paniniwala mo, may devotion, connection ka sa isang santo. Pero pag sinabi mong hindi nakapag-devotion tapos magtatawas, ibig sabihin hindi ka seryoso sa medalyon na yon. Gagamitin mo lang siya dahil may kailangan ka. So hindi yon gagana. So yung devotion kasi hindi yan sa pilitan. Kusang loob yan na kung meron talagang dedication sa gusto mong gawing patron na isang santo. At isa pa, kung pagbabasihan natin ang structure ng paniniwala ng Pinoy Esoteric, kailangan mo ng pondo para makapagpagana ng mga orasyon. So, paano ka magkakaroon ng pondo kung hindi ka nagdebosyon? It means hindi mo mapapagana yung orasyon.
So ayun mga migs, kung meron kayong mga opinion o dagdag na mga sagot, i-comment nyo lang dyan sa comment section, o kung meron kayong tanong, i-comment nyo lang dyan para pag-usapan natin sa ating future topics. So, kita kits until next topic. Thank you.